Okay, eto, mainit-init pa ha, mainit-init na balita, katulad ng kape, kape sa tanghali. Mainit na kape sa tanghali. Eto, case closed. Walang secret agreement, walang gentleman's agreement, yun ay iginiit ng embahada ng China na walang ganong agreement ha. Meron man silang napagkasunduan ang China at saka ng past administration, yun ay tungkol sa kapayapaan, 'di ba? Sa pagpapanatili ng kapayapaan at para maiwasan ang gulo. Yon. Come to think of it, kaya ba na ipahamak ni former President Duterte ang taong bayan? 'Di ba? Mas maniniwala ako kay former President Duterte dahil sa matagal na siya sa politika. At eto ha, sa sinasabi ninyo na ano may mga pinag-uusapan si Xi Jinping tungkol sa West Philippine Sea, hindi. Yun nga ang sinabi ni ano ha ni former President na kung hindi kayo sigurado, kung nagdududa kayo, tanungin nyo si DILG Secretary si Año at saka si Defense Secretary si Lorenzana. Dahil hindi naman pwede na si mismo si Duterte lang at saka si Xi Jinping ang mag-uusap. Hindi po pwede yon. At saka, ang kasunduan po ng dalawang leader na to ay nagdadala din naman sa atin ng benepisyo para sa ating mga mamamayang Pilipino at hindi lamang para sa pansariling interes ng mga leader. Ano ba kayo? Mahalaga yan ha sa kasunduang pang-international para naglalayong makapabuti, para mapabuti ang buhay ng mga mamamayan at magdudulot ito ng pang matagalang kaunlaran para sa bansa. Hindi sa pansariling interes lang.
Hindi raw sikreto ang Gentleman's Agreement ng Pilipinas sa China noong Administrasyong Duterte. Yan ang giniit ng Embahada ng China at nasabihan din daw nila ang kasalukuyang administrasyon tungkol dito. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sinagot na ng Chinese Embassy ang mga tanong ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol sa umano'y Gentleman's Agreement ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa China. Ayon sa embahada, ang Gentleman's Agreement ay tungkol umano sa pangangasiwa ng sitwasyon sa Ayungin Shoal, pagpapanatili ng kapayapaan at para maiwasan ang anumang gulo. Wala raw itong kinalaman sa soberanya ng dalawang bansa. Hindi rin daw ito sikreto dahil nagtulungan ang mga ahensya ng parehong bansa na mabuo ang kasunduan. Nasabihan din daw nila ang kasalukuyang administrasyon ng Pilipinas tungkol dito. Matatandaang kinwestiyon ni Pangulong Marcos ang laman ng kasunduan ni Duterte sa China na tinawag pa ni PBBM na secret agreement. Hindi raw ito na-endorso sa kanyang nakaraang administrasyon. Una nang sinabi ni dating Pangulong Duterte na may napag-usapan nga sila ni Chinese President Xi Jinping tungkol sa paghahatid ng supply sa nakasadsad na BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero wala raw gentleman's agreement. Status quo lang daw ang kanilang napagkasunduan. Ibig sabihin daw niyan, bawal magdala ng mga construction material para kumpunihin ang nangangalawang ng BRP Sierra Madre. Sa gitna
Oh, ano kayo ngayon? Pahiya kayo. Hindi kayo mag-iingay dahil sinabi na ng embahada ng China ang totoo. Official yun ha at hindi yun fake news. 'Di ba? Tatahimik kayo kasi totoo ang sinabi ni former President Duterte.
'Di ba? Na walang mga agreement na ganon. Ngayon na alam nyo na, sige, nag-ingay kayo, sasabihin nyo na fake news 'yun. 'Di ba? Huwag kayong ano diyan, huwag kayong mga ano, mga self-proclaim. Okay ha, pakinggan natin to si Mike Abe. Meron kasi siyang ano dito sinabi. Ngayon, Mike Abe, pahiya ka, pahiya ka. Okay, mag-ingay ka, mag-ingay ka, magsalita ka sa sinabi ng embahada ng China ngayon na wala silang secret agreement. Kung meron
Ng China. Pati si dating Pangulong Duterte ay inilaglag na. Kaya ko sinabing nilaglag na kasi until now, sa mga interview sa kanila doon sa China at maging dito sa embassy sa Manila, pinaninindigan nila na mayroong agreement, mayroong kasunduan.
man silang agreement, yun ay paghahatid lang ng supply doon sa Sierra Madre, di ba? Huwag kang mag-insist na parang kanang giduot nimo ang Duterte ba? Ay pagbutbuot diha. At eto ha, Mr. Abe, sinabi mo pa na yung mga ayaw kay Pangulong Marcos ngayon ay binabanatan siya. Binabanatan kasi ayaw daw sa kanya ng mga vlogger, ng mga DDS or ng mga basta yung may mga gusto kay Duterte, parang ayaw din nila sa mga ginagawa ni Pangulong Marcos ngayon. Ikaw, tatanungin kita, di ba gusto mo si Tulfo? Wala noong naalis ka sa SMNI, binabanatan mo ang mga Duterte. Di ba? Si Tulfo gusto mo kasi, feeling mo kasi si Tulfo, feeling mo kasi na si Tulfo ay sinisiraan. Feeling mo lang yun. <laughs> Di ba? Alam mo, Mike Abe, hindi kami pinanganak kahapon. Hindi kami pinanganak ngayon. Hello, Mike Abe! Feeling mo ba na kayang ipahamak ni former President Duterte ang mamamayang Pilipino? Hello! <laughs> Dapat kasuhan. O eto na nga. Kasuhan nyo nga. Diba? Kasuhan nyo. Kung merong mga ganyang agreement. Kasi pagtataksil yun kung yun ay totoo. Parang ganun din kayo, di ba, Mr. Abe? Kung noon, lagi nyo kanaganing gina-appreciate ang mga gawain ni Duterte, yung mga nagbabatikos kay Duterte noon, di ba? Naalala mo ba meron ka pang video noon kay Jennylyn Mercado na sinabihan mo dahil yun ay pandemic, na-appreciate mo pa yung ginawa ni Pangulong Duterte noon. Tapos, parang napagsabihan mo si Jennylyn Mercado na ganito, ganun. Meron kang video noon. Sobra yung pag-appreciate mo doon kay Pangulong Duterte dati, ha. Pero nung nakaalis ka na sa SMNI, ganyan na yung bibig mo. O ngayon, Mike Abe, sabihin mo ngayon, di ba sinabi mo na kung merong inilabas ang China na meron talaga silang agreement ni Duterte, delikado si Duterte. Di ba? Ngayon na naglabas na ng statement ang embahada ng China na walang ganun.
Anong masasabi mo doon? 'Di ba? Like kung halimbawa narinig ito ni Duterte sa sinabi mo na ganun, pa-chill-chill lang siya kasi alam niya sa sarili niya na walang ganung agreement. At relax lang siya, pa-chill-chill lang siya. Patawa-tawa lang siguro kasi kahit anong binabanat sa kanya, alam niya sa sarili niya na hindi niya kayang kanang ipahamak ang taong bayan, di ba? Hindi niya kaya. Sa edad niya yung ganyan, sa tagal ba naman ng ano niya, experience niya sa politika, alam niya, eto ginagamit niya. Mister, eto ginagamit niya. Hindi niya kayang ipahamak ang taong bayan. Ayaw niya ng gera, ng ganun. Kung pwede madala sa usapan na hindi mapapahamak ang bansa natin at ang taong bayan, kaya niya yung gawin. Diba? Kaya niya yung gawin. Huwag lang mapahamak ang mamamayang Pilipino at maging alanganin ang ating bansa. Sa totoo lang, hindi naman din natin kaya na maggera, ha? 'Di ba? Ng Pilipinas. Okay, hanggang dyan lang. Basta alam na natin na walang secret agreement, walang gentleman's agreement sa pagitan ng Duterte administration at saka ng China.